Mga guys, ito yung ating mga kababayan dito nag-aabang, uh, naghahanda na rin sa kanilang uh, pagdating mamaya-maya sa parade, sa pag-umpisa. Sa ngayon, hindi pa naman nagsisimula. Ito pa yung ating mga kababayan. O, ayan. Uh, wala pa. Ngayon, ikot-ikot muna tayo dito para mapakita natin sa inyo yung uh, dito sa kaarawan sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan, may mga nagtitinda din ng mga kan dito para uh, kakanin pag nagugutom. Ayan, ito yung bahay sa ating bayani. Ayan, sa loob. Ang dami mga bulaklak, oh. Inalay sa kanya. Ayan yung likod sa simbahan din dito. Na pinakalumang simbahan din dito sa buong Laguna. Ito naman yung uh, uh, bulaklak na candy. Tawag dito cotton candy. Yan yung mga balon. Naghahanda na yung ating mga kababayan dito para maibenta din ang kanilang mga paninda. Ayan. Ngayon, pupunta tayo doon sa kanyang kanaman. Uh, meron doon, dami naman mga bulaklak doon sa kanyang uh, rebulto ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan guys, so ito yung mga likod sa simbahan, napakalaki. Ayan. Isa sa pinakalumang simbahan din dito sa Laguna. Ayan yung uh, rebulto ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Napakaganda. Ayan mga guys, uh, tayo tatawid dito para mapakita natin sa inyo. Ayan. Ito yung mga participant din dito na nagpa-practice, ayan sila. Ngayon, uh, wala pa naman, hindi pa naman nag-umpisa kasi ang parade. Ayan. Yan, ito yung kwan sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal, ang kanyang rebulto. Ayan. Ang dami mga bulaklak ang uh, nakalagay sa kanya. Ayan. Sa ngayon, wala pang tubig dito. Oh. Ayan. City La College of Laguna. Ayan mga guys. Ayan na yung bahay sa ating bayani. Ayan. Ayan mga guys, sa ating mga kababayan dito, uh, nag-aabang na rito sa parada, yung parade na sinasabi. Ayan, handang-handa na sila. Ayan, yung ibang mga kababayan natin, nandun papunta doon sa dulo. Kung doon ka naman sa kabila, hindi tayo makakandun. Daming tao na rin doon, kaya lang ay napakalakas yung music doon. Kaya dito tayo.
Yan, uh, handang-handa na yung ating mga kababayan sa pagsalubong uh, sa kanilang mga pared dito. Yan mga guys, sa uh, kabilaan na dito, kahit dito na tayo sa may, may tulay, uh, busy-busy na ating mga kababayan dito sa paghahanda sa parada dito sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Uh, sa ngayon kasi, uh, June nineteen ay Laguna Day. Kaya walang mga pasok dito ngayon sa buong Laguna. Uh, nagsiselebrate tayo ng kanyang uh, kapanganakan bilang isang bayani nating bansa na si uh, Doctor Jose Rizal. Ayan. Madami din doon sa dulo nag-aabang ng ating mga kababayan doon. Ayan mga guys, uh, ang haba to hanggang doon niya sa may uh, malapit doon sa may S M Calamba. Ito yung mga kababayan natin dito nag-aabang dito sa mga parada. Ayan, uh, inaabangan ngayon kasi hindi pa naman nagsisimula yung parada rito ngayon. Uh, mamaya-maya pa. Ito yung ating mga kababayan dito nag-aabang na ng uh, parada. Ayan, uh, busy-busy na yung itong kalsada ngayon kasi uh, sinara na rin dito yung kabilang kalsada para hindi na madaanan ng mga sasakyan. Ayan. Nakasara na ngayon, ayan. Napakaganda at excited na rin tayo na makita naman natin yung parada dito. Uh, napakaraming tao dito. Mamaya kasi uh, hindi, sa, sa ngayon hindi pa naman nagsisimula yung parada, pero yung mga tao dito paunti-unti na na dumadami. At galing tayo doon sa kabila kaya hindi lang tayo makapag-video uh, gaano doon sa kabila, doon sa malapit sa bahay ng ating bayani. Dahil uh, puro music doon na malalakas, ang lalaki. Kaya hindi tayo makapurma doon. Ayan. Sa ngayon, uh, naka, naka-close na ngayon yung kalsada dyan. Pati doon sa kabila, naka-close na. Kasi ang dadaan dito ay ang na lang, yung ang tawag dito, yung magpaparada. Ayan. Ayan mga guys, ating mga kababayan dito, uh, napakarami ng mga tao dito nag-aabang. Ngayon, uh, papunta tayo doon sa may uh, kalsada sa train, yung sa P N R. Kasi nandun yung magsisimula ata yung parada. Ito yung mga kababayan natin dito nag-aabang ng mga parada. Ayan, uh, excited ng bawat isa dito, no? Excited na para makita yung mga parada dito. Tara, samahan niyo ako, tayo maglalakad-lakad. Ayan mga guys, uh, ating mga kababayan dito, nandito ngayon, uh, nakaabang dito sa parade. Kahit uh, umaambon na. Ayan, uh, nandito tayo sa, uh, malapit na tayo dito sa may S M. Uh, ito ngayon na uh, dyan mangyayari yung parade sa kabila. Papunta yan doon. Papunta doon sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal.
Ayan. Kita natin sa inyo yung mga kababayan natin dito, napakaraming tao na nakaabang sa kanyang uh, parade. Kahit doon sa kabila, sa pinanggalingan natin sa kabila, napakaraming tao din na nakaabang. Dahil uh, napakasaya. Uh, sa isang taon na isang beses man lang natin masaksihan yung pagparada rito sa ating uh, mga float, sa ating uh, tawag dito sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal, yung mga sumasali sa parada. Ayan, napakaganda. Ayan mga guys, oh. Ang daming mga tao. Ayan, lakad tayo dito sa kabila para pakita natin sa inyo at uh, napakagandang tanawin. Ayan. Ready ready na kasi ating mga kababayan dito sa pagsalubong sa tinatawag na parade. Ayan, uh, bawat isa dito excited na, nandito na sa taas. Uh, nakaabang para makita yung mga float dito na nagkakagandahan. Na para maraming mga magagandang uh, palabas ngayon. Ayan. Kaya lang napakalakas ang music, okay lang, bahala na makapiright. Ayan. Nagkaroon na ng mga traffic din dito. Ayan. Kasi mga kababayan, ayan sa kabila, ang daming na manonood kasi dyan dadaan yung parade sa ating uh, sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal, papunta doon sa kanyang uh, bahay. Malayo pa kasi rito, mga one kilometer pa. Ayan. Napakagandang uh, masaksihan yung parade dito. Uh, first time mangyayari sa atin na napakaraming tao ngayon na nanonood sa parade. Pero hindi pa naman nagsisimula, mamaya-maya pa naman. Kaya yung ating mga kababayan dito, napakarami. Ngayon, uh, bababa tayo dito at tayo pupunta naman doon sa dulo para ipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, uh, nakikita mo uh, ang ating mga kababayan natin dito na naglalakad. Uh, excited din uh, para makarating doon sa tawag dito sa uh, kanilang asim, pinag-aasimbulan sa pagpaparada. Ayan, kahit ako excited na rin ako na mas, first time ko rin na makapanood sa ganitong parada sa ating bayani na kay Doctor Jose Rizal. Ayan. Sa loob ng isang taon, ngayon ko lang nasaksihan, ganito kaganda pala. Uh, busy-busy yung ating mga kababayan. Ayan. Yan, busy-busy talaga. Lahat ng mga kalye dito ay maliban lang kung papunta doon sa kabila guys, yung palabas na, ayan, ayan yung float oh. Pakita natin yung float na papunta rito. Ayan oh, napakaganda oh.
Uh, kahit maambon, okay lang. At dito tayo mag-uumpisa para may live natin. Kasi hindi tayo makapag-live doon sa kabila kasi napakahina ang signal doon. Unang-una, napakaraming music.
Barretto ang coach nila. Laging champion yun.
Ayan, nagsisigawan niya ating mga kababayan. Uh, excited sa tinatawag na uh, parid.
Uy, shit, para silang
Ayan, napakaraming tao kahit maulan. Naghahagis na mga tawag dito yung mga candy. Ayan mga guys, uh, nakikita mo ang ating mga kababayan natin dito na naglalakad, uh, excited din na para makarating doon sa tawag dito sa uh, kanilang asim, pinag-aasimbulan sa pagpaparada. Ayan, kahit ako excited na rin ako na mas, siyang first time ko rin na makapanood sa ganitong parada sa ating bayani na kay Doktor Jose Rizal. Ayan. Sa loob ng isang taon, ngayon ko lang nasaksihan, ganito kaganda pala. Uh, busy-busy yung ating mga kababayan. Ayan. Yan, busy-busy talaga. Lahat ng mga kalye dito ay maliban lang kung papunta doon sa kabila guys, yung palabas na, ayan, ayan yung float oh. Pakita natin yung float na papunta rito. Ayan oh, napakaganda oh. Uh, kahit maambon, okay lang. At dito tayo mag-uumpisa para may live natin. Kasi hindi tayo makapag-live doon sa kabila kasi napakahina ang signal doon. Unang-una, napakaraming music.
Barretto ang coach nila. Laging champion yun.
Ayan, nagsisigawan yung ating mga kababayan. Uh, excited sa tinatawag na uh, parade.
Uy, shit, parang sila
Ayan, napakaraming tao kahit maulan. Naghahagis na mga tawag dito yung mga candy. Ayan mga guys, uh, magsisimula na dito yung uh, parade ngayon. Ayan na, naghahanda na yung ating mga kababayan dito. At uh, pagkatapos nito guys, uh, magla-live tayo. Ayan, handang-handa na ang ating mga kababayan. Ayan sila. Eh mga guys, uh, nagsimula na ngayon ng mga pag-umpisa sa pag, uh, pagparada rito ngayon. Uh, unti-unti na silang umalis. Nauna na ngayon doon kasi hindi tayo makapag-live dahil uh, walang signal dito. Kahit sa Facebook ko, hindi makapag-live. Ayan, ito na yung mga kababayan natin na excited na rin ang bawat isa sa kanila na nag-aabang. Dito yung mga kababayan natin nag-aabang sa parada. Napakarami mga tao dito, ayan oh. Ayan, napakarami. Ngayon, dito sa kabila medyo uh, sinara yung kwan dyan kasi walang uh, walang dumadaan ngayon kasi uh, nandyan nga yung mga nagpaparada. Ayan yung ang mayor natin dito, uh, Rizal, Rizal din ang apelyido niyan mga guys. Kamag-anak din sa ating uh, ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Uh, Jose din ang uh, Jose Rizal din ang kanyang apelyido. Ate, atras kayo ate. Baka tamaan yung mga ano niyo. Atras kayo, atras! Baka tamaan yung mga...
Ayan mga guys, uh, namimigay ng damit. Ayan. Ayan mga guys, uh, ang haba kasi ito ng mga parada ng kanilang parade. Ayan.
Kuya, peng nga dito. Kuya, hi!
Ayan.
Kuya, hi! Welcome to my vlog.
Kaya mga, napakahaba mga parade mga guys. Uh, first time ko na mangyari dito sa akin na Makati sa ganitong parade na napakaganda pala. Ayan.
Kuya, ipapost niyo sa Facebook.
YouTube.
Ay, ay, anong kuya pangalan?
Papa Lon Vlog.
Ay, kuya, pag naita ka.
Kaya nga, totoo sa mukha namin, kuya, kahit naman kami.
Ah, Papa Lon Vlog.
Hindi ka na-upload agad daw, kuya.
Kuya, paano ba mag-YouTube?
Ay, hindi pa kayo pwede. Bata pa, hindi pa kayo pwede. Pag eighteen, pwede na kayo.
Kami yung
Ako ba kayo?
Kaya mga guys, ang haba ng pila rito. Uh, ang haba ng parade.
Pa, ah, panood. Uy, sa hirap ka. Nasa vlog ko si Papa.
T-shirt na dapat nabigay ni Mayor eh.
<laughs>
Hello guys! Welcome to my vlog!
Hi, Kuya! Eh, eh, surprise niyo na si Kuya!
Kuya Yorme to, kuya!
Subscribe!
Kuya Yorme!
I-subscribe!
Umabot ng eighteen K. Kuya Yorme!
I-subscribe! I-follow niyo na din siya at i-like! I-subscribe!
Oh, tabi-tabi kayo, tabi-tabi.
Vlog to eh, video yun!
Ayan, nandiyan po.
Kuya Yorme to, Kuya Yorme! Ayun na, papanood na.
Kaya mga guys, oh, tingnan nyo mga ating mga kababayan dito. Parang namumulaklak yung mga tao doon sa dulo sa taas. Ayan. Napakarami ngayon uh, dahil sa celebra- celebration sa ating uh, bayani na si Doctor Rizal. Dito ngayon, uh, kaganapan ngayon dito, napakaraming tao. Kaya lang hindi tayo makapag-live dahil walang signal.
Ayan yung uh, picture sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Marami excited yung mga tao dito sa ating mga kababayan dito. Ang daming nakaabang dito sa kalsada para manood sa kanyang uh, celebration sa pag uh, gunita sa kanyang kaarawan. Ayan, napakarami. Grabe, ang daming talaga tao mga guys ang celebration sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal, ang kanyang kaarawan, ang Laguna Day. Uh, June nineteen, twenty twenty-four. Ayan, ito yung kaganapan dito ngayon sa uh, Calamba, Laguna. Napakaraming tao ngayon na sumama sa parade. Ayan. Hindi natin inaasahan na ganito pala karami ang sumama sa parade sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Wala pa, dito pa lang tayo sa Congress, dito pa lang tayo sa Calamba. Hindi pa doon sa pinaka pa na pinaka lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal dito sa malapit sa simbahan sa katap, oh, malapit sa simbahan doon sa shrine niya. Oh, makikita niyo naman guys, napakaraming mga tao. Ayan mga guys, yung mga kanilang mga palayok, dala-dala.
Papel man lang yan. Papel yan na ginito.
Okay guys, uh, patuloy ko na ito sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa lahat ng uh, nanonood sa ating video. Uh, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!